At may binanggit din po ang Biblia patungkol sa paglilihi. Ito po ay mababasa natin sa Genesis 30 o i-advance po natin ng 37 up to 41 po. Kaya't ingat po yung mga kababaihan sa kanilang paglilihi. Kung maglilihi po kayo doon sa magagandang bagay, dapat kayo maglihi. Nang sa ganon, yun po ang maging resulta ng inyong paglilihi. Yung ipapanganak niyo po ay maging ganon. Kagaya nga po nung ipinanganak sa Mindoro ng isang mangyan. Ipinanganak ng isang mangyan doon sa Mindoro po, na yung mata ang mata po nung ipinanganak niya ay blue eyes, kasi naglihi po siya sa isang manika na ang mata po ay blue. Pero yung hindi po yung manika yung kanyang pinaglilihan, kundi yung eyes lang po. Kaya ganun po ang naging resulta. Oo, ayan, muli mga ka-hunters. Ayan, may nakuha akong bagong barya. 1975 po na 5 peso. Ito actually binili ko lang po ito. May mura lang po kasi kakilala ko lang po siya. Okay. At yan, bumibili rin. Ayan, binili ko lang to dahil siyempre pinag-aaralan ko rin yung mga barya, yung mga uri po ba. May mga rare ba sa mga ganitong uri ng barya? Ayan, 5 peso na. Dito sa 5 peso, ang bagong lipunan po. Kaya ito, sobrang dami ng gasgas. Oh. Okay. Ayan. So bago lahat, magandang araw po sa inyo lahat mga ka-hunters. At na yan, maraming salamat sa Panginoon dahil sa patuloy niyang pag-iingat sa atin. Okay. Yan, dumako na po tayo. Ito pong 1975 na 5 peso po na ito ay nagsimula po sa taong 1975 at natapos ng 1988 po yung huli nilang ginawa. 1982 po yung huli nilang ginawa. Ayan po yung isa, 1982. Ito po yung huli nilang ginawa. Sa mga coins po na to, yan, papakita ko po sa inyo. May mga kuan po to. May mga proof, mat. At ipapakita ko rin po sa inyo yung mga gumawa nito. <coughs> <coughs> Excuse me po. Ayan po yung mga ka-hunters. <clears throat> Ayan po yung tawag dito. Ito po yung mga gumawa ng barya. Yan, Franklin Mint. <clears throat> Wawa, Pennsylvania, United States. Yan, sa BSP nga po, yung Bangko Sentral ng Pilipinas, sa Quezon City, at saka yung Munich, Germany. Ah, apat pala sila. Germany at saka Sheriff Mint for Saskatchewan. Sa Saskatchewan, Canada. <clears throat> Ayan. Okay. Sa BSP, alam na po natin yung logo ng BSP, di po ba yung para siyang S. At yan sa Franklin Mint po, yan, makikita po natin yung parang F po na yan, parang halaman yan. Yan po yung pagkakailangan ng Franklin Mint. Ayan. Karamihan po sa mga Franklin Mint, mga proof at talagang collectible po. Okay. Yan, pasadahan po natin yung ano to, scroll lang po natin. Nang sa ganun ay magkaroon po tayo ng idea. Okay, yung pong 1975 na Franklin Mint, yan, napakataas po, napakatapas, napakababa po, yan, mat o matay ba yan? Yung parang medyo magaspang. Ito, may ginawa rin po ang Franklin Mint ng proof. Nasa 14% ang circulate niya, 300 pesos. Ayan. At merong ginawa rin po sila na special uncirculated po. Yan po, yun makikita natin sa baryang ito. Yung mga mint mark po na sinasabi. So, ito po, wala pong mga mint to. Nasilip ko na pa to, wala pong mint mark. At may inilabas din po sila ng gold neto, gold coins po. Yun ang talagang mahal. So tingnan po natin itong 1975 kung magkano nga ba ibinebenta to o online po. Ayan po, 200 o 300 pesos, 5 pesos. Ayan. Bagong Lipunan, Marcos nickel coin. Ayan po yun. Mga ka-hunters.
So bago tayo magpatuloy mga ka-hunters, coin traders po for buyer and seller, yung mga nais pong mag-post ng kanilang mga ibinebentang coin. Ayan po. <clears throat> Yan sa screen po, coin traders for buyer and seller. Nakalink po yan sa iba't ibang Facebook page. Yung mga nais pong, i-type nyo lang po yan mga ka-hunters at yan, pwede po kayo mag-post dyan yung mga nais nyong ibentang coin. Sa mga value po kung magkano nyo nais ibenta, yan, nasa sa inyo na po yan mga ka-hunters dahil sa iyo naman pong pag-aari yan. Okay, at saka ito, yung sinasabi ko kanina na gold coins po. 1975 gold coins, ayan. At yan, ang value po niya ay 1,000 pesos. Ferdinand E. Marcos Brilliant Uncirculated Gold Coin. Yan po, old bestseller po yung nagbebenta. Oh, gold coins. Scroll natin. Ah, hunters. Ay, nako. Oh, ayan po. Gold coins. Naka-plastic po. Pero ito, wala po siyang box. Eh, hindi natin alam kung bakit. Kasi collectible yun. Dapat may box to. So, ayan. Yan po yung halaga ng barya kanyang ibinebenta. 52,000 po. 1975 Philippine, 1,000 peso o piso. Ferdinand E. Marcos Brilliant Uncirculated Coins. O, ayan po. Okay mga ka-hunters, ayan. Kaya po kung yan, kung nais niyo po talaga magbenta, na malaking value ba yung magpost kayo ng mas medyo mataas yan. eBay po yung kwan. Pwede nyo pong gumawa ng account sa eBay, sa Lazada, sa Shopee rin po ata pwede. Carousel yan. Tapos magkakaroon kayo ng store at dyan nyo na ipopost yung mga nais nyo ibenta. Mga collectible, ayan. May mga kategorya naman po yun. Okay. So hanggang dito na lamang po at yan, muli kong palaala sa inyo, magbasa po tayo ng Biblia kasi po hindi naman po ako sa nananakot. The coming of our Lord Jesus Christ is very near. Napakalapit na po. Nasa 2,000 year na po tayo. And go on 2023 po.
Okay. King James po, 1611, at yung Tagalog po, ang Biblia, 1905. So, ingat po tayong lahat. Bye-bye po. God bless you.